Ready?
Ready.
Swerte mo kung mapagbibigyan, ingatan mo ang pag-ibig.
So guys, nakahanap tayo ng interview. Ang suplado naman. Ito mga nasayo, ito mga nasayo. Try natin. Excuse me po. Madam, tanong po, naka-follow ka po ba sa CPlus tsaka Casino Plus?
Yes po!
Ayan, pruweba. Pakita lang natin sa camera. You know. Ayan guys. Pinagkakaabalaan sa buhay.
Ah, choreographer po ako ng dance community po sa Kalayaan.
Pwede bang pasambol? Oh!
Sayaw na taday, wala tay tupahay. Kauban.
Game, game, game. Para sa'yo ng mga barkada mo, may merienda kayo dito sa Anilag. Game. Kung ang light ay araw, ano naman ang lightning?
Ah, kidlat!
Hey! Kidlat is the correct answer! Hey! Hey! <laughs> Dahil dyan, mapapasayo na tong five hundred pesos! Hey! Ready?
Ready.
O eto ka na naman, umiiwas ng tingin.
Kung ang paru-paro ay butterfly, ano naman ang butter?
Butter cheese.
<laughs>
Mantikilya.
Mantikilya is the correct answer! five hundred pesos! Congratulations!
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po sa CPlus at Casino Plus!